Praise God mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's video mga kapatid, tayo ay magbabahagi ulit ng salita ng Diyos. At ang ating ibabahagi ay matatagpuan natin sa Roma chapter 10 verse 14 hanggang 17. So ito ay para ipakilala o i-share si Jesus Christ sa bawat tao, no? So kung hindi mo pa kilala si Jesus Christ at kung wala ka pang pananampalataya sa Kanya, baka ito na yung time na magkaroon ka ng pananampalataya at makilala mo siya kung sino nga ba siya sa buhay mo, no? So, basahin natin yung sinasabi sa Romans chapter 10 verse 14 hanggang 17. So, sabi dito, paano sila magsisitawag doon sa hindi nila sinasampalatayanan at paano silang magsisisampalataya sa Kanya na hindi naman nila napakinggan? At paano sila makakapakinig kung wala naman nangangaral sa kanila? So, <clears throat> dito muna tayo sa verse 14, no? So, si Christ, bago natin siya makilala, siyempre, meron tayong napakinggan o meron nangaral sa atin patungkol sa Kanya. Kagaya ng mga preacher sa mga kalsada, di ba? Yung tinatawag na street preacher at evangelism, no? Yung mga nag-share ng gospel. So, pinapakilala nila si Christ sa mga tao. So, yun yung tinatawag na nangangaral sa kanila. Iba yung pastor, iba yung mga guro, no? Yung mga nangangaral sa kalsada, meron dyan nangangaral na pastor. Meron din nangangaral na evangelism o mga member ng church. So, sa verse 15 naman tayo, paano naman sila magsisipangaral kung hindi naman sila isinugo? Gaya ng nasusulat, anong ganda niyaong nagdadala ng masayang balita ng mga bagay na mabuti. So, yun, dito malalaman natin yung mga tao na nagsishare ng salita ng Diyos. So hindi naman sila magsishare ng salita ng Diyos kung trip lang nilang mag-share dahil sa totoo lang nakakahiyang mag-share ng salita ng Diyos, di ba? So, nag-share sila ng salita ng Diyos dahil meron silang guidance ng Holy Spirit, no? Pwedeng nakapakinig sila, may nangaral sa kanila, at sila mismo ay napuspos ng banal na Espiritu, kaya sila nag-share ng magandang balita or good news, no? So, dito naman tayo sa verse 16. Sabi dito, dapuwat hindi lahat ng nakikinig ng masayang balita, sapagkat sinabi ni Isaiah, Panginoon, sino ang maniniwala sa aming balita?
So, yun, no? So, hindi lahat ng sishiran natin ng magandang balita or gospel, i-accept yan. So, dito papasok yung tinatawag na pinili. So, yung mga pinili ng Diyos, yung pinili lang ng Diyos, yun lang yung mag-a-accept ng salita ng Diyos o yung mag-a-accept kay Christ o yung kikilala at sasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Dahil hindi naman lahat ng seshiran mo, i-accept o maniniwala sa sinasabi mo. Di ba? Kundi yung mga pinili lang ng Diyos, yun lang yung maniniwala or kikilalanin si Christ bilang Panginoon at tagapagligtas nila. So, punta naman tayo sa verse 17. Sabi dito, kaya ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. O sa madaling salita, ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig ng salita ng Diyos, no? So, yung mga taong nananampalataya sa Panginoong Hesukristo, hindi naman yan sumampalataya lang dahil nagkaroon sila ng ang tawag dito, propesiya, or nagkaroon sila ng pangitain na kailangan nila sumampalataya. Sila ay nakapakinig, nakarinig ng salita ng Diyos. Kaya sila ay nanampalataya, no? So, kagaya ko, nakapakinig ako, may nangaral sa akin, o may nag-share sa akin ng salita ng Diyos. Kaya ako ngayon ay nag-share ng salita ng Diyos dito sa YouTube, no? Kaya <clears throat> yung pakikinig ay bunga yon ng pananampalataya. Kung meron kang pananampalataya, malamang meron kang napakinggan. At syempre, bago ka mapakinig, pinili ka na ng Diyos na maging mananampalataya. Ang pananampalataya ay Diyos ang pumipili. Hindi po tayo ang pipili sa Diyos dahil si Christ ay nagkatawang tao upang tayo ay tubusin sa ating kasalanan. Pero hindi naman lahat magpapasakop sa kalooban ng Diyos dahil sinabi na rin ng Panginoon yan na hindi lahat ay maniniwala sa magandang balita. Kaya ngayon pinili lang ng Diyos, yun lang yung sasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So yun lang mga kapatid, ito ang ating Bible sharing sa araw na ito. Naway, kung ikaw ay hindi pa mananampalataya or hinahanap mo yung katotohanan or hinahanap mo kung ano yung kulang sa buhay mo, baka ito na yon. Baka si Christ na yung kailangan mo sa buhay mo. So yun lang mga kapatid, God bless everyone. Ang kaluwalhatian at ang kapurihan ay sa tanging Panginoong Hesukristo lamang sa pamamagitan ng Banal na Espiritu at ng Diyos Ama.